Mga katornikels, welcome back to my YouTube channel. Meron tayong bisita dito, mga katornikels. Ito, isang Honda Click. Tuturuan ko kayo kung paano mag-ano ng pag nawala ng ano, ng brake fluid or nawala ng preno.
Hindi totoo yan.
Dito sa ating Honda Click. Okay mga katornikels, gagamit lang po tayo ng aringgilya. Ito mga katornikels. Yan. Yan, DIY mga katornikels. Tapos mamaya, <coughs> excuse me po.
Excuse me po.
<coughs> Mamaya, papakita ko sa inyo paano mag-drain ha. Okay mga katornikels, tignan nyo kung paano ako mag-drain nito. Ang pinakamadaling ano. Ganito lang to mga katornikels. Okay mga katornikels, pag po kayo nag-ano ng ano, ganito, tanggalin nyo tong mga ano, itong dito niya, tatanggalin nyo dapat to. Yan. Para hindi kayo mahirapan. Pag hindi nyo tinanggal to mga katornikels, sigurado mahirapan kayo. Habang buhay nyo pinipisil yan, pinipiga.
Ano ka nasisira, ulo?
Dapat tanggalin nyo muna yung dito niya. Tanggalin nyo muna yung dito niya. Ito oh. Yung mga to. Okay mga katornikels, yan. Bibigyan na natin siya ng ano, ng brake fluid. Tapos tignan nyo yung paano ako maglagay ng ano, paano ako magparating ng tigas nito mga katornikels.
What? What the fuck?
Haplos-haplosin mo muna bago tumigas mga katornikels. Okay mga katornikels, tignan nyo. Wait lang. Ayusin ko lang tong ano ko para may humawak, para makita nyo kung paano ako mag-DIY ng ano. Kung wala kayong pang ano, ganito. Kaya ito mga katornikels, bigyan nyo ng tubo dito. Pero ako mga katornikels, ganyan yung inaano ko, pang ilang aringgilya ko na to. Yan. Para mas madali. Kahit anong mga Yamaha pa mga katornikels, ganyan yung ginagawa ko. Yan. Dito. Okay mga katornikels, tara na! Manopera ta na!
1 minute 37 seconds later.
Okay mga katornikels, ganyan lang yung pag-ano. Buksan mo lang dito. Ganyanin mo mga katornikels, ayan. May mga bula-bula pa mga katornikels, di pa pwede yan. Dapat walang mga bula-bula. Dapat matanggal yung mga bula-bula mga katornikels.
Sandali, bigyan ko muna ng brake fluid sa taas. Ako lang mag-isa. Puset. Dapat walang mga bula-bulang lumalabas mga katornikels para maging okay na yung ano, yung brake fluid. Yan, nakikita nyo, wala nang bulang lumalabas. Okay mga katornikels, isasara na natin. Baka sara pa ng iba. Let's do this!
A few moments later.
Okay mga katornikels, hindi katulad ng mga Yamaha to. Yung mga Yamaha hindi na tinatanggal yung mga brake level nila sa taas. Pero yung Honda Click, tinatanggal muna bago mapatulo dito. Dito sa butas na to. Tapos gagamit ng aringgilya. Yan. Okay mga katornikels, titignan natin kung tumigas na. Okay mga katornikels, ito yung ano, tumigas na siya. Ganyan lang po kadali yung pag ano ng ano, ng
Ano?
pag nawalan tayo ng brake fluid or dinrain nyo, hindi nyo po mababalik yung ano,
Ulit-ulitin ko pa ba?
yung preno nito sa harap kung hindi nyo tatanggalin to. Yung ano na to. Kung hindi nyo tatanggalin to, oh. Yan. Kung hindi nyo tatanggalin to, hindi nyo mababalik yung preno sa harap.
Pwede na!
Kahit halukayin nyo yung buong mundo, hindi nyo mababalik yan
Baliw ka yata eh.
kapag nakalagay ito. O sige mga katornikels, lalagay muna natin to. Tara na! Okay mga katornikels, lalagay na natin to. Nailagay ko na to. Dapat mga katornikels, tanggalin nyo muna itong level na to bago kayo mag-ano ha. Isang kaalaman na naman to ito mga katornikels. Yan. Bumalik na yung ano niya. Bumalik na yung tigas niya. Titimplahin muna natin sa lalim niyan.
Hindi totoo yan.
Yan. I-drain muna ng konti para tumigas. Tandaan mga katornikels, tanggalin mo muna to bago ka mag ano,
Ano?
mag-drain-drain ng ano. Huwag ka nang bumalak na i-drain mo to mga katornikels. Mahihirapan ka.
Ang intindi ito, pilipit ang dila nito eh.
Pag wala kang ano, wala kang mga piyesang kagaya ng pagsipsip ng ano, O kaya bumili ka ng ano, ng haringgilya. Yan, ganito mga katornikels, bumili ka lang ng ganito. Yan, nakailan na akong ganito mga katornikels, minsan nasisira dito. Yan, bumili ka yung oversize, yung malaki. Yan, ganito lang yung pag-ano nito mga katornikels. Aminin mo, hindi mga katornikels, mga katropa natin mga mekaniko, medyo nahihirapan dito sa Honda Click ng pag-aano nito. Okay mga katornikels, meron na siyang ano, hindi ko na na-video yan nung ginawa ko. Inano ko lang mga katornikels para ma-share ko naman yung ating kaalaman tungkol sa preno. Yan, mapreno na dito. Bibigyan muna natin ng konti. Yan. Yan, tapos babawasan. Share-share lang ng kaalaman mga katornikels para sa ating ano. Mahirap ito mga katornikels ha, kaya panoorin nyo yung video. At i-share nyo na rin. Maraming salamat kung sa mga bagong subscriber. Yan mga katornikels. Okay, salamat mga katornikels. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video na katulad nito. Bye-bye!